Sam. Kani ha, dili ani ni dadon ha. Ga- Gamiton lang ni kung naay project. Kani mga crayons. Yung ballpen ha, dire. Bantay ipahulam-hulam na pud na nimo, wat okon. Ikaw na ba kada uli nimo wat ok, kada uli ambot lang. Ato sa kupas mi. Kani.
Hmm.
Mm. Sige lang kag oo diha. Tan-awa ko, pamati ako, butan ng cellphone. Kani. Eh, ana sa mong
Hmm.
Para ra sa kuan ha, dili ni pahulam-hulam kay wala ko naggasto-gasto para lang ipanghatag, panghulam. Naa sila'y mama, naa sila'y papa mo suporta. Yung papel, kailangan tarungon nimo pagsulat. Tarungon imong agi, ang ballpen di pag tinanga. Aning notebook ha, gwapa kaayo pagkapalit. Basi pag uli murag iro na. Katawa na ba siya kay tinuod man? Oh, gwapa pagkapalit, nakacover na daan, gigastuan pa niya ang nagsulat. Mura po kinahigas og manok.
Tara naman, tara naman nga isutan niya pa pinamit niya kibogay ng aga gayud ba nga mo gayud.
Suwaton tarong para masabtan kay ikaw mismo. Hmm? Hindi na siya ma. Ganahan na ka padayon.
Oh, mag kum kumukha kumukha mo pinakatid gi kasabot gid gyapon ako. Dapat amo gid mo.
Ang pinakatay nimo day, murag kuan day. Ani pang bag ha? Ani ha? Limpyo ni karon. Ugma ini murag nag-iro.
Nahig ko na gani oh.
Igo naman na daan. Kana. Ikaw man na nang hinungdan pod. Bantay ni guli ana. Dili mura nag-iro. Dire. Nya kailangan ugma. Naka-I D dayon. Bahala pang first year pa na. Magsabot ka wa.
Kasabot.
Unsa ba imong himuon dito sa eskwelahan?
Napan tarong naman.
Tarong?
Bantay mag-crush crush.
Bantay ha? Bantay ka ha? Ikaw na ba? Pilingon.
Hmm?
Mm.
Dayon.
Ang gipa-eskwela sa imo, dili pa pamiga. Dili magkuan. Ang gipa-eskwela sa imo nga para makahuman ka. Kasabot ka wa?
Ay, baka kasabot ma'am. Kasabot na lang, di na lang.
Ah, nakasabot jud ka. Kaya wa man ka kasabot.
Kalibog nimo.
Ha, tanawa. <laughs> Pag binurong day kay ta.
Diri, dira, diri. Oh.
Tininuod ba ning ako day, wa ba ko nagtinunto.
Kay-
Eh, dili lalim mo si tita, si mami, si papa, ako.
Oh.
Kung mga pingkong mi, magunsa na lang ka. Diba? Wa na. Samsam. Ana na, buang na dayon. Tarong ako Sam ha, kasabot na ka Sam. Sa among ginakuan, sulti sa imo adlaw-adlaw. Ang purpose sa pag-eskwela, eskwela para makahuman eskwela, nindot ang trabaho. Di na magkuan-kuan pa. Lisod-lisod.
Sabot wa.
Sabot na, di di nakasabot.
Nya, ready na ka ugma.
Dili.
Ah, buang na. Ready, dapat mo tubag ka ready na ko oy, bisan dili, ready na lang.
Eh, dili.
Kung mahimo. Diba, tita?
Oo.
Ready po ka?
Oo.
Oh, ina ba?
Video. Video ngayon siya.
Ready na lang, gawa may mahimo. Bantay bitaw ha.
Dili lagi dira ma.
Sus, eh, magbuot ba siya sa akong ibutang?
Mo kung oh, magbutan dira gani oh.
Gahay. Ako magbuot. Kay og kada kabaw na ba ka kada uli, checking ba na kada uli, checking dayon unsay anong ganap. Ha? Anong ganap? Sugot ka?
Hmm.
Hmm. Basta lagi ini.
Diri.
Ay lagi pagbuot. Kay wa ka ka-abroad, ako lang.
Tara sa ko.
Oh. Ako naka-abroad ko kay natawo mig mali gikan sa Malaysia. Ikaw?
Malaysia, Zamboanga pina.
Ta, diya na. Ay ko pag litok-litok kag lain kay basta ang akong gihangyo sa imo, muskwela kag tarong.
Mm.
Entiendes?
Ay, oh, kasabot.
Uy.